Kumusta mahal ang mga mamumuhunan at mangangalakal? Ang proyekto ay nakikipag-ugnayan sa iyo System.GURU.Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung kinakailangan, maaari mong ilagay ito sa stop. Maaari mong pag-aralan ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng kumpanyang sinasaliksik ng mas malapit. Susuriin namin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng organisasyon kasama mo. Alphabet Inc., ticker, GOOG. Ang pagsusuring ito ay batay sa data mula noong Hunyo 08, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets Corporation Alphabet Inc., nabibilang sa subkategory The Internet, 63 kumpanya ang kasangkot sa pagsusuri at ito ay napakarepresenta. Ang resulta para sa kumpanyang pinag-aaralan, 5 sa 1 0 puntos. Ang average na score para sa subkategory ay 3.1 puntos. Kung titignan mo ito ng napakalawak, sa loob ng balangkas ng buong US stock market sa kabuuan, nakikita natin na ang average na marka para sa US stock market sa kabuuan ay 1.8 puntos. Laban sa 5-point rating ng kumpanya Alphabet Inc. Sa pamamagitan ng paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng kumpanya Alphabet Inc. at pagbabahagi ng subkategory, makikita natin na over 12 months ang shares ng kumpanya Alphabet Inc. nagpakita ng pagbabago ng minus 0.1%. Laban sa dynamics ng presyo para sa subkategory na 21.4%. Market capitalization ng kumpanya Alphabet Inc. ay nagkakahalaga ng 2,114.64 bilyong dolyar, na may market capitalization na US dollars 10,160 bilyon. Ang subkategory ay nagkakahalaga ng US dollars 1,016 na bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa US dollars 155.48 bilyon, na may capitalization ng balance na US dollars 1,023 bilyon. Ang subkategory ay nagkakahalaga ng US dollars 1,023 bilyon. Sa pamamagitan ng paghahambing ng market at balance sheet capitalization shares, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Alphabet Inc. sa subkategory sa kaso ng pagtatasa ng capitalization ng stock market ay 20.814%. Ang halaga ng libro ay 15.193%.
Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa merkado at halaga ng libro sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang mga utang ng kumpanya ay umaabot sa US$12 oras 44 minuto bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa pag-book ng capitalization ay bumubuo ng 8% ng kapital ng kumpanya. Ang resulta ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, napakahusay, 2 puntos. Balanse ng halaga ng pamilihan ng kumpanya sa tubo nito 19. Na may average sa subkategory na 29. Market price to earnings ratio kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, good, 1 point. Ang tubo sa huling 12 buwan ay US$111,010 milyon. Ang forecast na tubo para sa susunod na 12 buwan ay paunang US$122,857 milyon. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay 5.9. Ang average para sa subkategory ay 6.5. Pagsusuri ng halaga ng merkado ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$359,360 milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$394.01 bilyon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang margin ng benta ay 30.9%, na may average na 22.4% sa subkategory. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 8.083%. Ito ay 158% mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay $11,534,000. At para sa subkategory, $4,479,000. Pagtatasa ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang halaga ng tubo sa bawat individual na empleyado ay 605.5 libong dolyar. Na may average sa subkategory, US$154.7 thousand. Pagsusuri ng kita ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos.
Ang bahagi ng mga benta sa bawat empleyado ng organisasyon ay $1,960,000. Subkategory, $691,000. Mga benta sa bawat rating ng empleyado kumpara sa mga numero ng subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang mga ibinebentang pagbabahagi ay 0.7%, na may average para sa subkategory na 1.2%. Teknikal na tagapagpahiwatig RSI 14 na nagpapakita ng antas na 61% para sa kumpanya Alphabet Inc. Habang sa subkategory ang RC level 14 na ay 69%. Ang aktwal na presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng US$175. Ang pagtataya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$200. Tignan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit sa iyo, link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyon na naunang ginawa sa isang partikular na panahon ng sistema ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa mga resulta ng pagtatasa ng stock Alphabet Inc. Impormasyon at sanggunian na sistema ng pagtatasa GURU.Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Huwag magbukas ng order dahil ang video na ito ay isang pagsusuri. Salamat sa lahat ng nanonood hanggang sa huli at sa paggamit ng Information and Reference System GURU.Markets.